Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus placements, and of course, sa ating mga cross-watchers na nanonood, welcome, welcome back po dito sa Bonum Magus PH. For today's video, Capricorn, alamin natin kung ano yung mga paparating na energies, okay, sa loob ng 3 buwan. From the moment na napanood nyo itong video hanggang sa ikatlong buwan. Okay, so within 90 days, kumbaga, ano ang paparating sa bawat aspeto ng iyong buhay, titignan natin kung ano mga paparating na energies, anong mangyayari, kapalaran, ayan. Paalala lang, Capricorn, at sa lahat po ng mga ibang nanonood, zodiac signs, lahat po ng readings ko dito sa YouTube ay general reading lamang po. So, ibig pong sabihin, hindi po lahat ay makaka-resonate. Kunin nyo lang kung saan kayo nag-resonate, Capricorn, at iwan yung hindi. Alright, let's start. Capricorn. First energy, you have the Tower. Okay. Tower. Next, you have the Sun. Next energy, you have the Fool, new beginnings. Wow. Okay, next, you have the Judgment. Ang daming major arcana. You have the King of Pentacles, Page of Swords, the Three of Swords, and the Magician. Okay. Umpisahan na natin. Alright, Capricorn, umpisahan natin sa first aspeto ng buhay mo, pag-ibig, love, and relationships. You have the Tower, you have the Three of Swords, and the Sun. Okay, Capricorn, may malaking pagyanig, no, o emotional earthquake na paparating sa aspeto ng puso. Ang Tower card ay nagsasaad ng biglaan, hindi inaasahang pangyayari, maaaring isang pagtuklas ng katotohanan, pagtataksil, pagsisinungaling o isang sitwasyong magpapagising sa iyo. Ang Three of Swords ay patunay na ito ay masakit. Ito yung uri ng sakit na hindi lang umiiyak ang puso mo, Kundi parang naglalakbay ka sa kabuuan ng isang heartbreak na magpapabago ng pananaw mo sa pag-ibig. So, maaring hiwalayan ang mga mangyayari, pagtatapos ng commitment o betrayal mula sa taong akala mo ay kasama mo sa dulo. Pero hindi ito ang katapusan ng kwento mo, Capricorn, kung nakaka-resonate ka sa energies, sa reading na ito, sa part na to. Okay? Dahil kahit masakit, sa dulo ng cycle na ito ay naroroon ang sun. You have the Sun card. Pagkatapos ng unos, may liwanag, may bagong pag-ibig, may clarity, may healing. Para sa mga single, ito ay spiritual cleansing na magtatanggal ng toxic cycle sa iyong heart chakra. Para sa in a relationship, ito ay test of endurance at truth. Kung sino ang mananatili, siya ang para sa iyo. Okay? Ang sakit ay hindi parusa, ito ay proseso ng paghubog sa isang pusong karapat-dapat mahalin ng totoo. Okay, punta tayo sa inyong career or trabaho, Capricorn. Okay, para sa inyong career, you have the Fool, the King of Pentacles, and the Page of Swords. Okay, pagdating sa inyong career, Capricorn, may nararamdaman ka na bang pagka-burnout o pagkalito kung tama pa ba ang path na tinatahak mo? Kasi ang Fool ay senyales na ang universe ay tila magbubukas ng bagong pinto para sa'yo. Isang leap of faith. So, maaaring may offer na bigla mong marinig o urge na magsimula ng panibagong path. Ang King of Pentacles ay assurance. Kung susundin mo ang inner calling mo, ito ay magdadala sa iyo ng tagumpay, respeto at seguridad sa pananalapi. Hindi ito risk lang, ito ay guided risk. Now, meanwhile, ang Page of Swords ay reminder na bago ka sumabak, maging mapagmasid, magtanong, mag-research, kung kailangan mong mag-aral muli o mag-training, gawin mo. Okay, so kumbaga, possible, kung gusto mong mag-resign, tiyakin mong may solid backup plan ka. And may opportunity abroad or online career, pag-aralan mo muna bago ka tumalon. May project idea ka ba? I-journal mo muna bago i-pitch. Okay? Pag sinamahan ng talino ang lakas ng loob mo, ang imposible ay nagiging posible. Okay, punta tayo sa negosyo or business. Sa may mga negosyo po dyan. Okay, punta tayo sa negosyo. Sa may mga negosyo dyan, Capricorn, you have the Magician, the Judgment, and the King of Pentacles. Capricorn, kung may negosyo ka o plano kang magsimula, ito ang breakthrough phase mo.
Kasi ang Magician ay nagsasabi na nasa sayo na ang lahat ng kailangan mo. Skills, connections, resources, at inspiration. Kung matagal ka nang may idea sa isipan mo, this is the time to bring it to life, no? Ang Judgment card ay gising mula sa universe. So, baka matagal nang ibinubulong sa iyo ng inner voice mo ang tamang direksyon, may second chance sa negosyo na dati mo sinusubukan pero iniwan. Okay? O kaya divine nudge ito to start something with your soul and impact. So, and then, andyan yung King of Pentacles. Okay? Guaranteed na may pera, may kikitain at long-term success sa path na ito. Okay? So, posible yung iba sa inyo mag-e-commerce or online business. Then yes, very, very favorable. Business related sa healing, spirituality, or education supported. At kung meron ka ng tinigil dati, and then kung i-revive mo, mas maganda na handa ka na ngayon. Okay? I think mas handa ka na ngayon, kumbaga, based sa mga energy. So, kapag sinamahan mo ng purpose ang negosyo mo, Capricorn, ang kita ay hindi lang panandalian, kundi pangmatagalan. Okay, punta tayo sa inyong family aspect, family dynamics. You have the Tower, the Judgment, and the Sun. Okay. Ang family, ang pundasyon mo, Capricorn, right? Yung iba sa inyo. Pero sa reading na ito, may malalim na lesson na darating mula sa loob ng tahanan. Maaring may luma o matagal ng suliranin na biglang lalabas. Away, sama ng loob, inheritance, o issue na hindi natapos noong nakaraan. The Tower again signals the collapse of illusion. No? So marahil, isang family secret ang mabubunyag o kaya'y bigla ang pagbabago sa relasyon mo sa mga magulang, anak o kapatid. Pero with the presence of the Judgment card dito, ito nagsasabi na ito ay divine timing. Yung pagkatuklas na ito ay hindi para sirain ang pamilya, kundi para ayusin, paghilumin at i-realign ito sa katotohanan. And then in the end, you have the Sun. May maayos, may maayos, may liwanag at may pag-asa. So, hindi lahat ng pagyanig ay paggiba. Yun, yung iba, pag-reset. Okay? Because sometimes, truth shakes the house para maitayo muli sa mas matibay na pundasyon. Sa makaresonate lang po. Okay? Punta tayo sa iyong kalusugan. You have the Fool, the Tower, and the Page of Swords. So, alert! Capricorn, health-wise, ito ang panahon na hindi mo dapat pinapabayaan ang katawan mo. The Tower here is a warning. Kung may nararamdaman ka na kakaiba sa katawan mo, pero ini-ignore mo, maaari itong lalala.
Mabibigla ka, biglaan ang mangyayari. Walang pasintabi. Pero good news, dahil andito yung Fool card, it says na you can begin again. Hindi pa huli. Pwede ka pang mag-reset. Simulan mo na ang new wellness routine kahit simple lang. Tubig, tulog, tamang pagkain, or emotional detox, no? The Page of Swords gives you curiosity and clarity. So magtanong, magpa-check up, magbasa, seek holistic care. Huwag matakot humingi ng tulong, may sagot sa mga tanong mo, pero kailangan mong hanapin. Okay, kasi ang katawan ay templo, Capricorn, right? So kapag sinira to ng stress, puyat at pabaya, mawawala ang lakas mong lumikha ng bagong buhay. Okay, punta tayo sa spiritual life ninyo. You have the Magician, the Judgment, and the Sun. Capricorn, ito na ang grand awakening mo, isang malalim na tawag mula sa iyong higher self and na gusto kang gisingin sa totoong mission mo dito sa mundo. Ang Judgment is your soul's trumpet. Parang sinasabi ng universe, gising na Capricorn, oras na para gamitin ang mga gifts mo. Ang Magician ay patunay na ikaw ay channel ng divine energy, Capricorn. Sa makaka-resonate lang po. Manifestor ka, healer ka, guide ka. Okay, kung spiritual worker ka, ito ang panahon para i-level up. Kung di mo pa ginagamit ang gifts mo, ito ang simula ng awakening mo. And the Sun, ibig sabihin ikaw ang pinili. You're the chosen one. May protection ka, may liwanag kang taglay. Okay, so mga pwede mong magamit dito ng mga spiritual tools, meditation, journaling, Akashic Records. By the way, talking about Akashic Records, if gusto nyo pong malaman, gusto nyo ma-pull out ang mga Akashic Records ninyo, kausapin nyo po ako sa Facebook page. Hanapin nyo ang Facebook page ko, Bonum Magus PH, or mag-comment kayo dito sa YouTube. Ma'am, gusto ko ma-avail yung Akashic Records. Paano po malaman yung Akashic Records ko? Ano yung mga past lives ninyo? Sino kayo? Okay, at ano yung mga gifts mo kung meron ka, or all about you, your past lives, or who you really are. Okay, ano yung mga trauma ninyo, ano yung mga balakid, posible makikita at malalaman dun din kung lalabas. Okay, for more information about Akashic Records, ano ang mga makukuha ninyo, ano ang mga packages, kasi by package yan, by tier yan. Okay, you talk to me, hanapin niyo po ako sa Facebook page, andito sa screen, Bonum Magus PH, yung verified ni Meta. May blue check.
Or ritual work, meron din ako. Okay? Nature immersion, ayan. Lahat ng ito ay susi sa pag-connect mo sa divine blueprint mo. Okay, Capricorn, ayan. Sa bawat pagsubok mo, may mga panawagan. So, gamitin mo ang sugat bilang sandata ng iyong paggaling. Hindi lang para sa sarili mo, kundi para sa mundo. Okay, so Capricorn, binabago ka ng langit ngayon. Hindi ito simpleng transition. Ito ay soul recalibration, okay? Recalibration. May mga bagay na mawawala, pero hindi dahil parusa ito, kundi dahil may mas magandang nakalaan para sa'yo. Okay, so Capricorn, ayan. Again, sa gusto pong magparitual, libre po kapag bumili kayo ng item. Okay, kasama sa inclusions, distance Reiki, ayan, marami pa. At sa gusto magpabook ng reading, 1 to 2 days ang lead time. Mag-message kayo sa akin sa Facebook page if gusto niyo mag-avail, magpabook ng reading. Madali na nilang yung makukuha. Hindi na ano ang schedule. Okay, 1,000 pesos ang energy exchange or charge or payment. Up to 7 to 10 questions pwede nyo ipahula. Okay, kahit ano, you tell me, kausapin. Usap tayo sa Messenger, sa Facebook page, hanapin niyo po ako. Okay, and sa mga gustong maka-avail ng libreng paritual, may mga ino-offer ako dito sa Facebook, YouTube na mga item. Take a screenshot of the item na gusto nyong bilhin. Ipadala yung screenshot, i-message niyo sa Facebook page ko, Bonum Magus PH, at dun ang transaction natin. At doon, ma-avail nyo ang kahit na anong ritual. I will provide the list of services o ritual na pwede nyong pagpilian. Okay, at ako nang gagawa ng ritual para sa inyo. Libre nyo na makukuha ang item. Libre na ang ritual. May item na kayo, naka-avail pa kayo ng ritual. Sa mga taga-ibang bansa na gustong mag-avail, ay sad to say, wala akong international shipping ngayon. Okay, wala po akong international shipping. Ang pwede nating gawin na setup is ipadala po dito sa mga kamag-anak ninyo, kaibigan, kakilala, at sila na po bahalang padala sa inyo. Okay, kung gusto niyo maka-avail ng libreng ritual na may item. Okay, so maraming maraming salamat, Capricorn. Hope to see you again next time. Let me know if nag-resonate po sa inyong reading by leaving a comment. Like this video if nagustuhan ninyo. At napaka-importante sa lahat, if you want to claim lahat ng mga nabanggit ko dito magagandang energy, mag-leave kayo ng comment sa baba. O gusto niyo magpa-ritual, anything, mag-leave kayo ng comment. And I hope to see you again next time. Huwag muna kayong alis, Capricorn. Magbabalik po ako. Ingat po and God bless. Black Obsidian with Mantra Agate Bracelet. Magkano ito? 1,450.
Includes free complete ritual package, no, 38 steps of blessing ritual, distance Reiki healing, personalized prayer or ritual requests, at dalawang freebies. So, benefits ng Black Obsidian with Mantra Agate Bead. Black Obsidian, the ultimate protector, powerful psychic protection stone na nag-a-absorb at nagsisigaw ng negative energies from people or environments. Best ito para sa mga empaths, healers at mga taong madaling kapitan ng inggit o psychic attacks o mga kulam-kulam, mga palipad hangin. Helps cut energetic cords from past trauma or toxic people. So, mga spiritual uses nito, ideal for grounding during meditation, acts like a mirror. Pinapakita ang truth and hidden energies around you. Sinasabing mainam ito suotin kapag may kinakaharap kang pagsubok o spiritual warfare. Ayan, Mantra Agate Bead, Energy Amplifier, at Sacred Channel. Ang pulang agate bead na may golden mantra script ay hindi lang dekorasyon. Spiritual amplifier ito ng intentions mo, blessings, at mantra. So, may nakaukit na mga Tibetan mantra of compassion. Om Mani Padme Hum attracts divine mercy, protection, and healing. Pinaniniwalaang nagbibigay daan para makakuha ng spiritual favor at good karma. Energy ng mantra ay nakaseal sa bead at sumasabay sa vibrations mo habang suot mo ito. So, ideal ito sa mga may trabaho o negosyo na exposed sa competition, chismis at inggit. May mga nakaranas ng emotional instability, burnout o spiritual fatigue, mga gusto ng protection, divine support habang nagme-meditate, nagwo-work or naglalakbay. Para sa mga gusto ng mas malalim na spiritual connection habang pinoprotektahan ang sarili. Again, magkano? 1,450. Take a screenshot, ipaki-screenshot po at ipadala nyo sa akin sa Facebook page, Bonum Magus PH, yung may blue check verified ni Meta if gusto nyo pong mag-order. Thank you so much.
Healing at hope.
1,900 pesos only with free complete inclusions, 38 steps of blessing ritual, my distance Reiki healing, personal prayer or ritual request libre at dalawang freebies. So, bakit kilala ang Sugilite bilang Stone of Cancer Healing? Ang Sugilite ay isang bihirang at highly spiritual na healing stone, lalo na kilala sa metaphysical world bilang bato ng spiritual na protection at paggaling. Energetic shield para sa may mga malalang karamdaman, lalo na cancer. So, pangunahing benepisyo ng Sugilite, cancer support and deep healing. Tinatawag itong healing stone for cancer dahil sinasabing tinutulungan nito ang katawan na i-relieve ang sakit pagod at side effects ng chemotherapy. Energetically, pinapalakas nito ang cell regeneration at immune system. May kakayahan daw itong magpadala ng violet ray healing energy para mapalakas ang loob ng may sakit. Mental clarity and focus for recovery. Kapag may sakit, mahirap mag-focus, no? Ang Sugilite ay nagdadala ng calmness at concentration para sa mga may anxiety, depression, o pagkalito dulot ng matinding karamdaman. Emotional strength and divine comfort. Inaangat nito ang energy ng may sakit para hindi bumigay ang loob. Ramdam ang spiritual guidance mula sa divine kapag suot ito, parang yakap mula kay God sa panahon ng kahinaan. Energetic protection from negativity. Hindi lang katawan ang ina-attack ng sakit, minsan pati spiritual at emotional energy mo. Ang Sugilite ay isang protection laban sa psychic attack, hopelessness, at draining people. And also, it activates their third eye and crown chakra. Ideal para sa may sakit na gustong i-maintain ang spiritual connection habang nagre-recover. So, para kanino ito? Para sa may cancer or other chronic illnesses, para sa mga nangangailangan ng emotional support habang nagpapagaling, para sa mga nag-aalaga ng may sakit at gustong mapanatiling energetically protected, para sa mga gusto ng spiritual reinforcement habang nasa treatment. Price is 1,900 pesos. May kasamang free inclusions at ritual work, no? So, message me, take a screenshot of this item at i-message nyo, ipadala nyo sa Facebook page ko, Bonum Magus PH, yung may blue check verified po ni Meta.